Walang Rui Hachimura ang Japan laban sa team ng Brazil dahil sa injury, pero Yuki Kawamura inumpisahan kagad ang magandang laro laban sa team ng Brazil. Sa unang play na ito, isang magandang pasa ang kanyang nagawa, nakalusot sa mga defenders. Ang resulta, isang easy basket sa loob ng paint. Walang duda na isa nga si Yuki Kawamura sa best guards ngayon dito sa Asia. At sa sumunod na play, bitaw kaagad ng tres, pasok ang kanyang tira, mas tumaas pa ang antas ng laro ni Kawamura dito sa Olympics, kaya naman napapansin na nga siya ng mga NBA scouts. At mukhang hindi lamang isang Exhibit 10 contract ang makukuha ni Kawamura at baka maging tuluyan na ngang maging parte ito ng lineup ng Memphis ng isang season dahil na rin sa umaangat pa nga ang level ng kanyang laro habang na-challenge siya sa high level na klase ng laro ng basketball, o sa madaling salita, nakakasabay siya o nakakapag-adjust sa antas ng laro. Naging matunog ang pangalan ni Kawamura dahil nga rin sa pagsalo ni Kai Sotto ng kanyang mga alley-oop pass sa Japan B1 B-League at hindi natin maipagkakaila na isa ito sa naging dahilan kung bakit mas nakilala pa itong si Yuki Kawamura. Sumikat ang Kai Sotto Kawamura combo sa Japan B1 B-League at nakatulong nga rin ito sa dalawang players. Naging maganda ang kanilang laro bilang guard at big combo. Posible nga rin na maging itong si Kai Sotto ay merong Exhibit 10 contract offer. Yun nga lang, alam naman natin na hindi guaranteed ang Exhibit 10 contract at pwede na pinag-iisipan ito ng maigi ng kampo ni Kai Sotto. Marami sa mga basketball players ang hindi nagmamadali na makapasok sa NBA at mas pinipili nila na magpahinog ng husto sa labas ng NBA hanggang sa makuha na nila ang halos ceiling o tunay na lakas ng kanilang laro bago nila kunin ang kahit na ano pa mang NBA opportunity na dumating sa kanila, nang sa ganoon ay mas malaki ang chance nga na magtatagal sila sa NBA. Gulat na gulat naman ang France, akala nila kaya nila ang FIBA World Cup champions na Germany dahil sa meron silang Wembanyama at Gobert, pero ipinakita ng Germany sa team ng France na hindi sila basta-basta na lamang nananalo sa FIBA World Cup at kaya sila ang champion dahil talagang malakas ang kanilang team. Binaliwala ang lakas ng alien. Taas pa naman ng expectation dito kay Wembanyama, pero sa NBA nga hindi makaporma, panay ang talo ng kanilang team. Masaya ang team ng Germany at aabot talaga sila sa top 4. Kung hindi naman kaya ay finals kalaban ang team ng USA dahil na rin sa maging ang Canada at USA ay talo sa FIBA World Cup, pero ngayong Olympics nanigurado na ang team ng USA at solid na mga uhaw sa panalo ng mga players sa NBA ang kanilang pinadala. Mga veterano at champions pa nga, kitang-kita na gusto talaga ng Team USA na makabawi mula sa FIBA World Cup at sisiguraduhin nila na makukuha nila ang ginto dito sa Olympics. Maging itong si Dwyane Wade ay nanood ng laro at masaya nga rin siya sa panalo ni na Dennis Schroeder ng Germany. Kulang na kulang pa ang pagiging alien nitong si Wembanyama, pero mag-i-improve pa nga sa NBA, kung hindi naman kaya ay baka naabot na niya ang pinakasiling ng kanyang laro dahil mahirap na sobrang taas ng title na ibinigay sa kanya, alien pagkatapos ng unicorn, pero kulelat ang team sa NBA at tinambakan pa nga ng Germany sa kanilang home court o homeland mismo. Malakas ang team ng France. Merong Gobert, Batum, Wembanyama, best players ng EuroLeague na naglalaro para sa kanilang team na France, pero Schroeder at Wagner hindi nila napigilan sa kanilang laban. Papalag naman ang ibang teams pero lamang talaga ang Team USA sa larong basketball kapag yung mga veterano at subok na na mga players ang kanilang pinadala sa Group A ng men's basketball 5 vs 5, kita naman natin Canada merong record na 3-0. Sa Group B naman, ang FIBA World Cup Champions 3-0 rin na record at sa Group C, sigurado na nga rin ang team ng USA na magkakaroon ng 3-0 record at tatalunin nila ang team ng Puerto Rico para tapusin ang first round o ang group stage. Pagkatapos ng group stage ay susunod ang quarterfinals at ang finals at malapit-lapit na nga rin ito. Knockout game na ang susunod para sa mga naiwang teams. USA pa rin talaga ang nakikita natin na makakakuha ng gold medal dito sa larangan ng men's basketball 5 vs 5 sa Olympics.